Alright mga katagbis, nakuha na gyud atong gidrop sa Boardwalk Naga. Ang nakakuha mga katagbis kauban sa Nagostrabuan. Grabe ang akong mga followers, puros, puros kaila.
Sana all.
Ang naaday uban nga dili. Hindi. Kay naara man sa ta permi diri sa Naga mag-drop mga katagbis, wala pa tani adto og lain-lain nga lugar kay ang ato ang oras kay limited na ra kaayo. So are lang gyapon ta sa Naga magtuyok-tuyok mga katagbis. Magatabang-tabang ta ginagmay. So right, please ko ga follow sa akong Facebook page mga katagbis. Katagbis Motovlog. Ayan po yung Facebook page ko mga katagbis. O sa ako ang YouTube channel, JOROLAN VLOGS. Basig magkuan mo, maglibog mo mga katagbis nga ang ako ang sticker, lahi-lahi siya ang pangalan. Nasugdan naman na nako gud. Ang pangalan mga katagbis sa akong YouTube channel, JOROLAN VLOGS. Tapos yung Facebook page nako, Katagbis Motovlog. Magpabuhat pa ta og kaan mga katagbis, abang-abang lang mo, magpabuhat ta og kaan sticker sa Facebook page nato, Katagbis Motovlog. Ayan, abang-abang lang mo mga katagbis para mahatagan ta mo og sticker sa ako ang Facebook page, Katagbis Motovlog ha. Alright. Maraming salamat sa mga bag-o kong followers diha. Maraming salamat sa inyong lahat diyan, mga ma'am, mga lods. Maraming salamat sa inyong suporta. So sana maka ano ta, muangat ni ato ang channel para daghan patang matabangan mga katagbis. Mao ni atong goal sa ato ang Facebook page mga katagbis o sa ato ang YouTube channel nga makatabang tag ginagmay sa mga tawo nga nangangailangan. Alright, let's go!